Po, basbasan niyo kami ngayong araw na to sa aming paglalakbay. Gabayan niyo kami sa paglayag namin at tulungan niyo po kami makarating ng maayos. Kayo ba sa Panginoon Diyos? Amen.
Talaga.
Kailan ka ba hindi tanga? Kailan ka ba hindi tanga?
Pangatlong beses na ito.
Ay, naku, J B!
Oo. Rina talaga to eh.
Ano, ano sabi mo?
Inisip ko lang na hindi sumama-sama si Rina. Lang ko naisip ko, naiwan ko yung cellphone ko.
fifty. Kwenta.
Five pesos. Ano daw?
Gano'n daw yung pandesal?
<laughs> Sampu, limang pisong isa.
Thank you.
Lakad na.
Oh. Kumuha kami tatlo.
Okay. Kumana kayo?
Aba.
Tara na! Kadiri ka talaga, boy! Si Norman gusgusin ka talaga eh.
Doon sa ano eh, doon sa, doon sa damuhan eh.
Ha? Kadiri ka talaga? Dapat kadiri ka?
Ta- taong, taong bundok tayo eh, hindi natin alam yun.
Norman gusgusin ka talaga eh.
Ito pala to.
Ilan yan lahat, boy? one hundred? Oh, may dagdag dalawa? Thank you, te. Salamat, te. Doon, te.
Ay, si R C, puta lala eh, oh.
Lo. Lo.
Ang lamig dito.
Ano ano yung tawag? Anong pangalan yung wrestler na nakamas?
Ano?
Yung wrestler na nakamas palagi? Sino pangalan nun?
Yung?
Yung wrestler na nakamas palagi?
Si Ja- John Cena.
John Cena di ba? Live na yun, John Cena. Ah, di, di, di Undertaker.
Undertaker.
Namin doon, patutukan mo pagka ito, makatulong sa amin sa pang-araw-araw. Gabayan niyo kami sa nag-aasikaso niyo po kami sa Panginoon.
And so she woke up from a dream that was beautiful and starry and oh so wild.
So, morning guys. Dito kami ngayon sa ano, sa Bayong Ilog ng Nasugbu. So, mag-iilog naman tayo ngayon. Ah, bagong ano naman, puntahan. First time ko dito. Makikita natin yung ilog. Kung gaano kaganda. Lakas ng alon. Ay, lakas ng ano pala, sorry. Lakas ng ano. Ng bagsak. Grabe. Oh. Oh. Ganda. Sarap. Masarap sa lugar na to. Hindi naman ako lumaki sa ganitong lugar eh. Na-experience ko yung mga ganitong lugar ngayong may edad na ako. So, sa akin lang, sa mga medyo twenty pataas, experience nyo yung nature. Alagaan nyo yung nature pag maging maayos. Kasi nagkakaproblema sa nature. No? Para maging maayos lahat. Tingnan nyo to. Hindi na inalagaan ng ano, kalikasan, no? May mga plastic pa, kung ano-ano pa.
Chokoy!
Tapos kapag binaha tayo, no? Pag binaha, reklamo sa gobyerno. Eh tayo di naman gumagawa ng ano natin eh. No? Tapos si Luke, kalat ni Luke yan eh. Boy, ligpitin mo nga yan, boy. Ligpit mo sa taas, bata mo doon. Ligpit mo, alagaan mo ang nature. Hindi iniingatan yung kalikasan. Dapat may responsible. Kung iinom ka, tapon mo sa masang basurahan. Tingnan mo naman ang itsura nito. Paano gaganda ang kalikasan? Hindi naman tinatapon na maayos sa tamang basurahan. Ang ganda ng view, oh. Hmm. Diba? Ganda ng view. Ingatan nyo naman yung kalikasan. Sa J B, sa Bulacan sa J B! Boy, tingin ka, boy! Ah, puta niya!
Bye, diyan ka lang!
Diyan ka lang, J B! Diyan ka lang! Diyan ka lang!
Uy, naano? Dinahano!
Diyan ka lang!
Ayoko, naano!
Ito nga lang, boy. Ano nga dito? Tayo mo.
Di mo sinalo, J B! Di mo sinalo!
Ang lakas ng, ang lakas ng ano?
Isa pa to, isa pa to, isa pa to! Oo, oo, oo.
Kaya ko wala dito eh.
Oh. Lumusot, boy! Lumusot!
Nakalak na yung paa ko kay bato. Ang lakas ng ang lakas ng ano. Ganda natin yung nagpalag.
So, first time ko sa ilog na ganito, na puro bato. Almost likely kasi napapaliguan ko yung dagat. So, ngayon, ilog sa Nasugbu. Kahit pa paano na-experience natin yung mga ganitong bagay. Mga bagay na ito na hindi ko na-experience nung bata ko. So, <clears throat> ligo kayo sa lugar na to. Na tahimik, kami lang yung tao, actually. Kami lang yung tao, kami lang nga nandito. So, ayun, nag-relax kami. Napatanggal ng stress, nature. Maganda yung nature kasi uh, minsan lang ito makita eh. Kita mo yung itsura ng bato. Kita mo yung isipin mo, meron pang ganitong lugar sa di pa napupuntahan. Siguro may nakapunta ibang tao. Pero sa part namin, ngayon lang to, ngayon lang to napuntahan. Ganda! Ganda. Makikita nyo, panoorin nyo yung buong video, makikita nyo kung gaano kaganda yung location na to. Panoorin nyo.
Minsan talaga sa mga buhay natin, hindi natin nalalaman kung ano ang mangyayari sa atin. Hindi natin alam kung paano mapupuntahan, kung paano mapu- magagawa ang isang bagay. Pero dito pa rin tayo sumusubok, sumusugal sa mga pagkakataong ito. May mga kanya-kanya tayong problema, may kanya-kanya tayong suliranin. Pero habang may buhay, may pag-asa.
One, two, three, ah! Hingal. Lakad na kami. Ah, paalis na kami ngayon. Ngayon kaya sa second spot kami, no? Tapos na namin mag paligo sa ilog. Si Mami. Si Mami. Nandito lang sa taas kasi may buntis kami at si Amelia.
Nagbabaon ng pandesal. <laughs> Nagbabaon ng pandesal.
Pandesal. Susunod sama na si Amelia. Sama na sa gala-gala si Amelia, no Mami?
Oo.
Tapos sunod sama na rin si Mami sa baba. Pag andyan na si Amelia.
Bawal tayo bumaba.
Baka pa bumaba. Malapit na to. Magiging tatlo na kami. Makikita nyo sa vlog. Ha? Tatlo na kami gagala. Sa gala tong batang to. Naabot na to iba't ibang lugar ngayong taon. Naibang bansa na nga yan eh. Di ba, Mami?
Oo.
Doon eh. Yeah! Lalay, lalay! Abante, abante. Pabago-bago niyan eh. Tignan, tignan niyo, meron yan, meron. Ang taas nito!
Pagod, pagod. <laughs> Mataas, mataas.
Hoy.
Mataas. Ah, tingnan mo, okay na.
Hindi pa.
Kasi nalubog ako dyan. Yung pag-apak ko, akala ko mababaw.
Kailan?
<laughs> Eh, nakaganon.
Matagal yung lubog mo?
Hindi, mabilis lang. Inangat ko agad yung kamay ko. Akala ko kasi, nakaganon kasi ako, nakahawak ko sa gitna. Eh, biglang, hindi ko <laughs> sa ilalim lubog.
Okay lang sana kung ito yung lumubog eh. Yung ilalim.
So, hindi ko siya natakas yung kamay ko. Eh, di yan.
Yung ano, nag-silop lang saglit.
Galing pa akong Carmona.
Karwa ba?
Nagdala ko ng, nagdala ko ng pasyente ng, oh, doon ako.
Yeah, layo. Pag-iisa. Bali yung sa liga, bro, hindi may hawak sa liga.
Mahal Sa,
Yung liga niyo. Oo. Kaya ito mo ba? Kaya diba?
hindi. Yes! Isa pa boy, bigay mo pa! Wait lang. Oh, yan pa boy oh! Lapit na. Yay! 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 <laughs> Puta na J B yan.
Malamig na malamig na malamig. Ah, ito na bayad ah.
Royal na lang. Ay, uh, susunod, speedboat tayo. Makabili tayo speedboat. Oh, may may coke na sila. Ha?
seventy-five.
one seventy-five daw yung ano.
Ang alin? Bili ka kay Yellow.
Wala nga yellow.
Ay, doon sa kabila tingin kami.
Go na, go na.
Ikaw, no?
Okay na.
I think I've had enough of not being happy. There's got to be more good.
Dapat na ito papuntang Cavite.
Cavite na to eh.
Cavite na.
Ang Cavite na ito?
Hmm.
Naik.
Oh, Naik.
Ano pala siya?
Ano ba, buddy? Basta ka ba lugar, buddy?
Silang.
Ano silang?
Silang.
Sila!
Maragondon.
Oo,
Oo. Oh.
Maragondon!
Ano ba yan?
ito pala yung maganda.
Oo.
Dadaanan pa natin yung ano, kay Biang.
Kaybiang pa tayo, boy. Mapipicture pa kayo dun.
Kay Biang?
Kalayo.
Oo. Inikot lang kasi natin, boy. Sa kabila tayo dumaan. Kabila tayo dumaan. Inikot lang natin. So, hindi tayo napag-swimming sa patungan kasi mainit. Di ba?
Siya na lang daw papatong.
Gusto mo ikaw? <laughs>
<laughs> Sabi nung ano, cottage, patungan. Patungan kita eh. <laughs>
Pakyat ko sa taas, nagiging Amerikano na ako. Sobrang puti kasi yung uh, itim-itim sa balat.
So, dadaan tayo sa Kaybiang Tunnel. So, first time nyo lahat, di ba? First time nyo, Kaybiang Tunnel? Ikaw, R C. Si R C, hindi.
O hindi.
Si J B, first time. Si Buddy, first time. Ate Chris, first time na. Okay. Kaybiang Tunnel tayo.
Pwedeng pumasok doon?
Papasok talaga tayo dun. Daanan kasi talaga yun.
Saan ba yun?
Sabihan niyo kasi maayos si Buddy kasi hindi siya aware.
<laughs>
Hindi ko nga alam.
Ah, oo, yan.
Tunnel yun, tunnel yun, body tunnel.
Kaya nga pina, papa, pinapaliwanag.
Ito kasi si Luke, hindi marunong magpaliwanag.
Kaya nga.
Di ba? Balbal sumagot, no? Oo,
Oh.
I-analyze
balbal yan.
Ayan.
i-analysis nga yung paliwanag
Oo.
Oo.
mo.
<laughs> Hindi tayo, hindi.
I-analyze mo. I-analyze mo.
Oo. Ano kasi, ano, ano, ano paano sumagot?
Oh, balagbag.
Balasubas, balagbag.
Hindi, balagbag.
<laughs>
<laughs> Iba yung balasubas eh.
Di nga, boy, balasubas ka ba, boy?
Oh.
<laughs>
Iba yung balasubas eh.
Balasubas sumagot, no?
Balagbag lang, <laughs> balagbag. Parang, parang ano, bakot.
<laughs> Boy, nakabalagbag ka pala eh. Tara, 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 tara. Ready to back na? Ay ka na ba?
Tanggalin mo.
Ay, gwapo, gwapo. Ano, ano, may narinig ako, gwapo. Gwapo, buddy, gwapo ka, buddy.
Oo, guwapo.
Gwapo, tingin ako.
Kaso ang haba ng baba. <laughs>
<laughs> Gwapo, boy. Buddy, gwapo talaga, buddy, gwapo.
Oo, gwapo, sir.
Oo.
Kasi, alam niyo, sir, kaya nasabi kong gwapo. Alam mo naman Tignan mo na yun.
Tingin nga, patingin mo nga, patingin mo nga. Patingin nga, patingin mo nga. Oh, gwapo.
Grabe si Buddy.
Tara na, tara na. Tara na. Lalong gumagwapo si Luke pag nabubulag si Buddy. Tara na. <laughs> Tara na, packing na, packing na.
Beauty in the Beast.
<laughs> Alam ba yung Beauty in the Beast?
Beauty in the Beast.
Tara na, packing na.
Pangit naman yun ng beast yun. Parang halimaw yung mukha.
Oh, ito pa be ah.
Si Luke ba yan? Si Luke ba yan? Si Luke? <laughs>
Ito mo ilagay lang sa cooler oh, para
Ang ganda ng kilay.
Tara na, packing na, packing na.
Kilay niya, eh, nagagandahan ako.
Yeah. Bakit nabungi?
Di ba ko, pabunot.
Saan nabungi?
Pabunot ko na nga ito mamaya.
Bagay. <laughs> Tingin, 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 tingin. <laughs> Nabasag, boy, nabasag.
Saan ba may pabunutan?
Doon sa ano, sa tawag kay, kay mama. Huwag mo na mabunot.
Ayoko pabunot.
Nabasag, boy, hindi nabungi.
Nabasag nga, pabunot ko.
Tingin, tingin, tingin. Uh.
Eh, may, may reserva pa naman sa likod eh.
Ha?
<laughs> May reserva pa sa likod.
Ba ba sa likod?
Kaya nga, magbunot ako mamaya.
Naputol nga yan, patingin. Oh, naputol nga.
Tingnan, boy. Itim-itim na kasi, boy.
Pagkain niya kaya pala nanahimik siya kanina eh. Tingnan niya.
Pagkain nga ng ano?
Akala siya buto pa.
Akala mo buto na laglag eh. Tara na. Okay na? Kaya mahawakan? Boy!
Saan ba may puno pabunutan?
Tingnan mo nga, tingnan mo nga, tingnan mo nga, tingnan mo sa salamin.
Saan ba may bunutan?
Bukas mamaya, alamin.
Moy, moy!
Uy, lumalapit!
Moy, moy! Bigyan mo pagkain.
Oh my God! Lumalapit!
Ang dami mo, ano, munggoy.
Wala nang tinapay.
May tinapay dyan, yan. Gusto mo tinapay? Ah, nagantay kayo? Ay, yung isa, oh.
Wait lang. Wait lang, bibigyan ko.
Isa pa. Ito, oh, bigyan mo dito sa kabila. Oh, damihan mo. Doon sa kabila, oh, doon. Isa-isahin mo.
Huwag mo na two hundred, madam. Huling-huling kita mo na dyan sa rambutan, madam. Next year na uli.
End of season na ng rambutan.
Kaya pa pa isa.
Kailan ka na ba?
Dalawa pa lang.
Pumayag ka na.